Basahin mo, Cecilia. Basahin mo!
Ilayo mo sa akin yan, Gilbert.
Bakit? Nagsiselos ka? Iniisip mo siguro na dapat ikaw yung babaeng kasama ni Carlos Miguel sa Paris, no? Cecilia, huwag kang magpapadala sa nararamdaman mo. Huwag kang magpapaepekto sa mga ginagawa nila dahil tuwing umiiyak ka, tuwang-tuwa sila.
Mamamatay ka din.
Sino nga ba? Bakit kayo nanggugulo dito?
Siya nga yung kaboses ni Cecilia. Hindi! Hindi totoo yan! Ako si Cecilia! Isa kang impostora!
Impostora ka! Impostora ka! Impostora ka!
Sige, ituloy mo. Ituloy mo, Cecilia. Hindi mo kaya? Hindi mo kaya? Hindi mo pa rin siya kayang saktan? Ha? Ituloy mo, Cecilia! Dapat magalit ka sa kanya eh!
Gilbert, hindi naman ganun kadaling kalimutan si Carlos Miguel eh.
Bakit siya? Kinalimutan ka naman niya, di ba? Itinaboy ka niya. Ipinahiya pa. Dapat yan ang dapat mong maalala!
Pero minahal ko siya!
Hindi ka niya minahal! Yan dapat ilagay mo sa isip mo. Cecilia, kung talagang gusto mo makalimutan si Carlos Miguel, kalimutan mo na minahal mo siya. Ito, hindi siya nararapat sa'yo. Hindi mo. Hindi siya nararapat sa'yo.
Tama na! Tama na! Sabi ko tama na eh! Wala kang kinalaman dito. So please, just leave, leave!
Carlos Miguel?